Mamahalin na to, tropa, pambihira. Di na basta-basta to. Dapat di malakas loob dito. Dapat ano, may sira ka kunyari dito eh. Subukan natin, tropa. Gutom na gutom na ako. Mukha naman mayaman ang suot ko, oh, tropa oh. Mukha ko may pinag-aralan, di ba? Pero scholar lang ako, grade 2. May maingay. Sir, magandang hapon po. Magandang hapon. Ah, sir, ma'am. Ah, magandang araw po. Di pa po ako kumakain, alauna hanggang linggo po. Baka pwede po makahingi ng pagkain nyo? Ito po. Opo. Hindi pa po kasi kumakain, alauna hanggang linggo. Gutom na gutom na ako, nanginginig na ako, yun oh. Oh.
Bawas na po, kuya eh.
Ano po?
Bawas na po.
Bawas na po. Kahit tira-tira po, kakainin ko.
Ito na lang. Eh, ito na lang.
Ah, sige po. Ayan na lang po. O sige po, maraming salamat po ah.
Sige po, salamat.
Ay, bait din ako kuya, oh. Bait din ako. Grabe, ang sarap. Hindi ako makalunok. Grabe. Ang ganda, grabe. Nagugutom ako ah. Kain kaya dito? Ayun oh. KENNY Rogers oh. Pambihira. May pagka... Ah, doon sir, sa kabila. Sa kabila daw, parada. Sa kabila daw. Sabi ni sir. Sa kabila daw, parada. Tama din ang parada eh. Ayun oh. Baka diskarte kaya tayo dyan, tropa. Mamahalin na to, tropa. Pambihira. Hindi na basta-basta to. Dapat di malakas loob dito. Dapat ano, may sira ka kunyari dito eh. Subukan natin, tropa. Gutom na gutom na ako. Pambihira naman yan oh. Subukan natin. Helmet ko, hindi naman mawawala yan dyan eh. Ayan oh. Pambihira. Mukha naman mayaman ang suot ko, oh, tropa oh. Oh. Mukha naman ako mayaman, may dating. Mukha ko may pinag-aralan, di ba? Ayan oh. Pero scholar lang ako, grade 2. May maingay. Ayun na. Sir, magandang hapon po. Magandang hapon. Magandang hapon po. Grabe. Nakakabahan ako dito ah. Pagkain. Ang pagkain to. Meron, may kumakain. Nakakabahan ako dito, tropa. Subukan natin ngayon.
Sir, ma'am, magandang araw po. Ano po kasi, ano po, hindi pa po ako kumakain, alauna hanggang linggo po, kanina pa po, simula kahapon ng linggo. Baka pwede po makahingi ng pagkain nyo?
Ito po?
Opo, hindi pa po kasi kumakain, alauna hanggang linggo, gutom na gutom na ako, nanginginig na ako, yun oh. Oh.
Bawas na po kuya eh.
Ano po?
Bawas na po.
Bawas na po. Kahit tira-tira po, kakainin ko. Sanay na po ako dyan eh, parang awa nyo na po, kahit alauna, hindi na po ako kumakain alauna hanggang linggo eh. Ugali ko na po talaga yun. Lagi ako nagugutom, parang awa nyo na po.
Okay lang, bawas na.
Okay lang po, bawas na? Sige po, okay lang po.
Okay lang kuya.
Opo, okay lang po, kahit bawas na po yan.
Sige, medyo busog na rin kami ito.
Akin na lang po yan.
Gusto mo?
Sige po, kahit ano po.
Oh, ito na lang.
Sige po, ayan na lang po. O sige po, maraming salamat po ah.
Sige po, salamat.
Ay, ang bait nila ako, kuya. Oh. Ang bait nila ako. Salamat kuya ah. Salamat, hindi na naman talaga ako kumakain na alauna hanggang linggo. Okay lang. Kaya, kain po ako. Oh, salamat po, drinks, salamat po. Unahin ko na po para di lumara. Unahin ko na, salamat po. Ayun, ang bait nila, pambihira. Ayun, ang boundary, oh. Yan, oh. Oh. Kaya, dito ako, sabi tayo, ha. Ano pangalan mo, kuya?
Brian po.
Ikaw po. Sana po, ano, for life na kayo. <laughs> Kinasal na kayo? Congratulations, ha. Sana, dapat naman ako, abay ako. Ito tayo nagkakilala. <laughs> Boundary, pambihira. Ayun, oh. Oh. Grabe, sarap. Anong flavor? Sa chicken, ang sarap na pagkain nila kay Roger. Grabe. Luto ni Kuya Roger siguro to. Grabe. Ang sarap. Kaya kayo po. Kayo. Grabe, ang bait nila kuya. Kuya, God bless you ha. Maraming blessing darating sa inyo. May sasakyan na ba kayo? Wala pang magkakaroon ka December. <laughs> Magkakaroon sila na. Ay, parang kasal ko ha. <laughs> Grabe. Grabe. Nakachamba ako ng magandang puso. Grabe. Mabait. Nakaraan, hindi eh. Muntik akong pagtabuyan. <laughs> Pero ito mabait nila oh. Grabe. Imbitahan niyo ako sa kasal niyo ha. Imbitahan nila ako. Grabe. Oh. Grabe, ang sarap. Hindi ako makalunok. Grabe. Ang ganda, grabe. Hindi ako makalunok. Ang sarap ng pagkain nila sa KENNY Rogers, pambihira. Magkano po isang ganito?
Wala, sarap, grabe, sarap. Siyempre, nahiya sila sumagot sa akin, di na ako kilala eh. Ay, gulay oh. Huwag niyo kayo magtitira, pambihira. Huwag kayo magtitira. Huwag magtitira, wala, mahal yan.
Paano kaya? Kumain na kami.
Salamat po. Salamat po, salamat po.
Mabusog ka.
Salamat po. Grabe, ang babait nila ako, kuya, oh. Grabe, ang babait nun. Grabe, pagpapalain nun. Grabe. Ang babait nila, pambihira. Grabe. Pagpapalain talaga yun. Pero kulang pa, inaalala ko si tatay eh. Walang pagkain si tatay, pambihira. Inaasahan ako nun eh. Sa maghapon ako iniisip nun. Alam na may dala akong pagkain pag uwi ko. Di ba parang makakain siya? Pambihira, didiskarte ako dito, hindi pwedeng hindi. Kilala niya ako, madiskarte akong tao eh. Bata pa lang ako. 13 years old, ginagawa ko na to. Pambihira. Walang ginagawa sa mga, walang masama sa ginagawa ko, nanghihingi ako ng pagkain, hindi ako nagnanakaw, di ba? Alam niya yan, tropa. Ngayon, susubukan ko, lakas loob. Titira ako ng isang ano doon, kanin. Bibigyan kaya tayo nan? Pipila tayo, pila tayo. Siyempre, naka-line yan eh, ayun oh. Line start. Pila tayo, ayun oh. Oh. Pila. Oh, sumunod tayo sa proseso para sumunod tayo sa proseso para walang problema. Ayun oh. Nakapila tayo ah. Nakapila tayo. Good morning po. Ay, good afternoon. Kasi po ano, dalawa lang po kami ni tatay sa bahay. Baka pwede po makahingi ng konting kanin lang po. Para po kay tatay, di pa siya kumakain eh. Huwebes hanggang Sabado. Ng alas 4. Okay. Napaka boundary, isang kanin. Yun oh. Isang kanin. Ang bait nila dito, ang bait nila, pambihira. Ang bait nila. Bait nila dito, pambihira. Ayun oh. Boundary, grabe. Boundary ka, nabusog ka na, may take out ka pa. Pagpapalain tong store na tong Kenny Rogers na to. Kenny Rogers Roaster, grabe. Bubuhos ang biyaya na itong mga to. Oy!
Mainit po ah, mainit.
Salamat po ah. Ay, sinama mo na na sabaw, sir? Oh, grabe! Hindi pa ako nagsasalita kaya sa sabaw. Binigyan na ako, pambihira. <laughs> Nakakanin pa ako ng oras yun, sir ah. Pero maraming pong thank you, sir. God bless you po, ma'am. Maraming salamat po, mga idol. Salamat po ah. Buti no, pinaunlakan niyo ang pagdating ko. <laughs> Tambura tayo, boundary tayo. Busog ko na, may take out ko pa. Maraming pong salamat. Diyos na po bahala sa inyo lahat ng ginawa niyo kabutihan. Good karma po ang dating sa inyo, babalik sa inyo.
Thank you.
Salamat po. Salamat po. Napakasarap pero mainit. <laughs> Mainit yung sabaw. Uy, ayun o. Ayun o, effort pa si sir. Salamat sir ah. Grabe, nakakahiya naman ang ginagawa ko. Grabe ka, Lods. Wala ka bang hiya? Sabi ng mga nagko-comment. Maraming salamat po sir ah. Sir, kahit nakakahiya talaga. Salamat po sir. Salamat po. <laughs> Bisa natin, boundary na tayo. Ayun o. Ito mga talaga. Ayun, ayun. Huwag niyo akong gagayahin sa mga bata dyan ha. Oy, may tama lang gumagawa nito. Mga tropa. <laughs> Boundary, ayun o. Ayun o, busog ko na, may take out ka pa oh. Para kay tatay, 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 para kay tatay. Ang sarap ng Kenny Rogers, boundary ka dito. Wala kang lugi-lugi. Boses lakad lang ang puhunan. <laughs> Ah!